Chika, ano na tayo, Class A semi-final. Ito na mga kachika yung first race natin. Ito na mga kachika yung first race natin sa ating semi-final.
Alas, Lucky One, Danger Boy, susunod.
Ito mga kachika si Boss Toyo, number fourteen.
Oh, Batang Siman, lane four, Boss Toyo, lane five, Bandido, lane two, Governor, lane three.
Good luck, Boss Toyo ni Boss Jinky. Ito yung makakalaban niya mga kachika.
Lakad na oh. Napakatagal. Kanina ko pa tinatawagan?
Lakad na kayo, lakad, oh!
Anong pangalan niyan?
Race two, Alas, Lucky One, Danger Boy.
Bunso, ano pa? Ano pangalan nito? Kuya, ano? Ano pangalan niyan? Ano pangalan niyan?
Sila lahat.
Ano pangalan niyan? Batang Seaman mga kachika versus Governor.
Oh, yung kalaban ni Alas, pumunta na kayo!
Good luck, Governor. Versus, ano pangalan niyan? Bandido. Good luck, Bandido. Ayan na mga kachika, first race.
Ang tumatakbo, tatlo. Ilan ba yan? Apat. Ala po isa de, Governor lane three. Yung Seaman ng lane four. Seaman nga na ano na. Nako!
Ayan na.
Ang paa ni Seaman, baka makanakan ni Governor. Nakilala.
Ayan na. Mukhang Boss Toyo to ah.
Batang Seaman.
Boss Toyo.
Batang Seaman.
Batang Seaman.
Batang Seaman.
Doctor!
Batang Seaman win mga kachika. Congratulations po. Mga kachika, second race, Alas, number two.
Eh, sino yung three? Sino yung three?
Good luck, Alas. Second race yan mga kachika. Versus Danger Boy mga kachika, number nine.
Lane two, Lucky One. Lane two, Lucky One.
Sige, pasok na natin tayo gabi.
Versus Lucky One, number eleven, ang Kabiyaw.
Lane two, Danger Boy, lane three. Oh, kaya na po yung race three. Max Golden Boy. Oh, lakad na. Number eleven.
Kachika, second race, Alan, Alas, Lucky One, Danger Boy.
Pumasok na po yung Max Golden Boy.
Sino kaya ang mananalo?
Little King, Kilabot, bakit? Pasok na po.
Ito naman yung race two, mga kapi.
Nakaw, nagsabay dalawa.
Ayan, race two mga kachika sa ating
Oo, oo,
Oh, si Alas.
semi-final.
oo, oo.
Si Alas po ere.
Alas mga kachika.
Ayun eh.
Mo, wagoy-way pa.
Ay, meron pa isa. Si Bandido, mga kapi.
Oh, pasok na, pasok!
Pasok na. Kanina Pedro Bruno Diamond.
Alas win mga mga kachika, second race, Alas. Congratulations. Versus, boss, anong pangalan niyan?
Max, lane three. Golden Boy, lane four. Little King, lane one.
Anong pangalan niyan?
Kilabot, lane two.
Little King. Little King mga kachika, number seven versus, anong pangalan niyan?
Pangit, lane three.
Anong pangalan?
Baka abutan kayo.
Kilabot mga kachika, good luck.
Para din tayo gabi.
Eight.
Versus. Lakad daw, lakad. Eto na mga kachika.
Wala naman kayong mga assistant.
Anong pangalan yan? Hoy, anong pangalan yan?
Habang
Golden Boy, good luck,
Assistant Kuloboy.
nagsigaw na kayo raw.
number eighteen. Good luck.
O, sige, diretso. Alin ba ito?
Versus number thirty-eight.
Bulugan.
Anong pangalan yan?
Four.
Max, number thirty-eight. Good luck.
Bulugan na kapitan. Ayun. Ayun.
Ayan na mga kachika.
May lumis na. Ayun. Puta na, ayan na.
Race.
Uy, dito sa lane na to, may tumatakbo.
Sige.
Ayan na.
Oh, gandang galawin, oh.
Lane three. Lane two.
Sige. Oo, sige.
Lane three, lane two.
Sige.
Nako, naging lane two.
Tandaan eh.
Lane two four.
Ayan na, sino kaya ang mananalo sa race three natin na to?
Lane two four. Lane two four. Lane two four. Nako, thirty-two.
Number thirty-two. Number thirty-two.
Oh, oh.
Hindi, lane. Ano na ba yan? Race three?
Junior Kilabot win mga kachika.
Oh, Bulugan, Guwapo, Jackpot, Parak, Hyper, Don Bruno, Diamond.
Congratulations. Ang nanalo sa race three natin, Junior Kilabot.
Hindi, iri pang formula.
Congratulations.
Si Bulugan yan.
Mga kachika, pang fourth race natin, bulugan ni Kapitan
Pasok, pasok!
Bulugan, Guwapo, Jackpot, Sky Shot, pasok!
Alas, number one. Versus Sky Shot mga kachika, number twenty-five. Good luck, Sky Shot.
Oy! Yung mga kalaban, pasok na kayo! Aabutan tayo eh!
Bulugan, lane three, Guwapo, lane two, Jackpot, lane four. Sky Shot, lane five.
Paikot-ikot pa si Sky Shot. Tumalikot, ano eh. Lagyan ng kariton. Good luck, Sky Shot.
Diretso na kayo. At si kulang alin pa, kulang ko.
Good luck, Bulugan.
Alin na kayo!
Sky Shot lang.
Third race, mga kachika.
Guwapo!
Pang fourth race na pala to, mga kachika.
Guwapo! Jackpot! Alin na kayo!
Fourth race.
Guwapo, Jackpot.
Versus Jackpot, mga kachika, number thirty-seven.
Dito ka na sa three, dito ka na sa three.
Race four, semi-final.
Sino ba yan?
Jackpot, dito ka sa three.
Jackpot, lane three.
Lane three ka na, lane three ka na. Guwapo!
Good luck, Jackpot.
Jackpot, lane...
Naman kayo.
Versus, ito mga kachika, si Guwapo.
Asan yung kariton niyan?
Guwapo, guwapo.
Guwapo.
Lane two ka. Nakaw, dapat kanina pa tinatawagan ko eh.
Asan yung kariton ng guwapo?
Bulugan, Guwapo, Jackpot, Sky Shot.
Sky Shot. Gumayak na po yung Pogi, Parak, Hyper, Don Bruno, Diamond.
Race four.
Nahuli kasi yung alang kariton eh.
Takbo po kayo, labas muna, labas.
Tao, tao, tao.
Ayan na mga kachika, race four, class A.
O, gumayak na po ang mga race five, Pogi lane three, Parang lane five, Hyper lane one, Don Bruno lane four, Diamond lane two.
Una.
Ayan na po ang apat na tumakbo. Sabay-sabay po sila lumabas. Sabay-sabay po sila.
Guwapo. Guwapo.
Ayan na, Gwapo Bulugan.
Sabay-sabay pa. Mamaya tayo magkikita-kita.
Guwapo.
Hindi pa. Sabay pa si Guwapo at Bulugan. Sabay pa silang dalawa.
Gwapo Bulugan.
Sabay pa. Sabay pa. Sabay pa. Sabay pa.
Bulugan.
Nanalo.
Bulugan mga kachika.
Nanalong malibo. Race five. Pogi.
Nanalo mga kachika, race four natin, Bulugan.
Hyper, Lane one, Don Bruno.
Ito na mga kachika, semi-final natin, race five. Ito na yung pinaka main event natin dito mga kachika. Ayan mga kachika, si Pogi ng Tagulod, number fifty-four.
Oh.
Ayan.
Don Bruno, lane three.
Versus Don Bruno mga kachika, number twenty-two. Ayan.
Gumayak po ang gumayak po ang Class B final.
Ito naman mga kachika, si Super Parak, number forty-three.
Mangyan, lane
Okay, lane three.
Ayan, good luck Super Parak.
four, Bulilit.
Nasunod.
three, Parang lane five, lane one, Don Bruno, lane four.
Ito naman mga kachika, si Diamond, number seventeen. Ayan, good luck, Diamond. Ito mga kachika, si Hyper. Dali. Ayan, Hyper, good luck. Ingat kayo dyan.
Go, go na, go! Ayan na, go!
Ayan na mga kachika, yan ay pinaka-main event natin.
Naging apat ang kalabaw ata. Ayun!
Ayan na, tumakas ang isa.
Boom! Ayun! Bigla! Alin ba yung number five? Parak. Parakrak yun, parakrak. Pogi. Pogi. Ay hindi, hindi Pogi. Don Bruno.
Ayan na mga kachika, sino kaya ang mananalo?
Bruno. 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 Bruno.
Don Bruno mga kachika, Don Bruno.
Don Bruno. Yun. Ayun si Super Parak.
Don Bruno mga kachika.
Oh, last pick.
Pasok! Pasok!
Don Bruno win mga kachika, congratulations, tatamang.
Mangyan, lane four, Bulilit.